Hello mga kasimple! Ayan, another day, another new vlog na naman natin, no? Grabe talaga ang kasimple niyo kasi ngayon dadalo kami ng mga party-party. So ito na nga mga kasimple, apat kaming nagsiselebrate ngayong month na ito. Ayan, so yan na nga. Ito talagang anak ni Papang Kano, no? Nagsamok-samok sa ako, no? So ito na nga mga kasimple, bibilis-bilisan ko ng trabaho ko kasi may bibili ng bahay namin at pupunta din kami ng party. Apat kami ngayon na month magpa-party talaga mga kasimple. Kaya mga kasimple, ito na bibilis-bilisan natin ang trabaho natin kasi mamayang hapon may pupuntahan tayong party. Kaya ito na nga guys, mga kasimple, uy, kailangan nating bilisan ang ating trabaho.
So ayan, mag-ano tayo ng ating pagkain. Mag-iinit tayo adobo. Puro lang chicken mga kasimple, no? Mag-chicken-chicken muna tayo. <laughs> Kasi mayroon tayong ano, maglilinis ako guys ng buong bahay. Kaya ito na. Mag-iinit din tayo ng chicken curry.
Ito na nga mga kasimple, sisimulan natin ang pagkain. Sobra talaga napakabilis kong kumain dito kasi mga kasimple, ito na naman maglilinis. Siyempre maglilinis tayo at may lakad tayo mamaya. Kailangan may ano tayo, may persa ba. Kakain tayo. Pabilisan talaga ang pagkain dahil marami akong gawain. Alam mo yung oras mo talaga na iniisip mo talaga ang oras. Ay, Ginoo ko, mamaya pala mayroon kaming lakad. Ito naman ang trabaho ko, matatambak na naman. Kaya ito na nga, pabilis-bilisan. O diba, buhay nanay sa Amerika. Sinong nakaka-relate dyan? So mamaya-maya aalis tayo.
Aalis muna tayo. Bibili tayo ng mga bulaklak. Bibili tayo ng flower, guys. Bibili ako ng bulaklak. So, alis tayo. This is my outfit for today's video. <laughs> So, alis ako. Alis muna ang madam. Ang madam nga walang kwarta sa Amerika. Alis muna. So, ito lang muna ang outfit natin. Bakit ka nag-medyas na mayroon ka, ma'am? Sasandal ka lang. Ay, hindi ko siya susuotin. Magsuot lang ako ng yung shoes ko na pang work. Magsuot lang ako ng shoes ko na pang work, mga kasimple.
So, ito na nga mga kasimple. Pipili tayo ng mga sapatos. Noon, wala akong sapatos. Iba na ngayon. Ang dami ko ng sapatos. So, padaplin diha. <laughs> Magda-drive tayo mga kasimple. Ayan. So, tulog kasi ang asawa ko. Nagpapahinga siya. It's time to shine, my husband. <laughs> So, ito na. Nagpapahinga ako. Sabi ko sa kanya, aalis ako papangkano. I'm going to buy the flowers for my friends. Kasi birthday nila. Ako, kahit naman ako walang natanggap na flower, okay lang sa akin. Nag-PM yung iba. Sabi nila, ah, ang gift mo! Piniprepare ko na. Sabi ko, ay! Grabe, huwag naman kang ganun. Puro na yung gift sa akin kayo. Kayo talaga. Puro na kayo gift sa akin. Ha? Dagdagan nyo pa. <laughs> Inatay mga kasimple. Ako na talaga nang hiyang-hiya talaga mga kasimple. Hiyang-hiya talaga ako sa mga ano nyo guys. Alam mo yung hiyang-hiya ka sa mga tawag niyan. Hiyang-hiya ka sa mga kaibigan mo na lagi silang nagbibigay ng gift. Diba? So ito na nga, pupunta na tayo sa work. Ay, pupunta sa work? No! I don't have a work today. I have my day off. <laughs> It's my off today. No work today. Huwag mong sabihin papangkano na tinabi mo yung sunglasses ko. Because I don't like your sunglasses. <laughs> I like my tag 1 million piso. My sunglasses tag 1 million. Alright guys, sana hindi tayo mawala. <laughs> Kasi pag mawala tayo, impas ka simple. Buti na lang kung may pira kang dala. <laughs> Charot. I have to go mga kasimple. I'm gonna buy the flower, okay?
Ito na nga, pupunta na tayo sa flower shop mga kasimple. So ayan na nga. While ako nagda-drive talaga, naisip ko baka mawala ako mamaya nito, no? Never ko nga
Andito na tayo mga kasimple sa shop. So, ito yung nakapark na ako sa gitna ng daan. Charot. Kung sa gitna ka ng daan magpa-parking, maligsan jud ka. <laughs> So, ayan na nga mga kasimple. Papasok na tayo sa isang flower shop.
Ito na nga mga kasimple, nakapili na ako ng mga bulaklak. So yung ibang mga bulaklak dyan may tag $100, may tag 45, o di ba ang mahal.
So andito na tayo mga kasimple. Nakarating na tayo galing sa bumibili ako ng bulaklak. So dati talaga mga kasimple, hindi ako makaalis-alis kang wala ang asawa ko. Ngayon, pipick upin ko lang mamaya yung bulaklak na yun mga kasimple kasi nakaano siya eh. Nakalagay siya sa mga jar. Pag pick up namin kay Mima, ano ko na lang, pipick upin ko siya mamaya pag pick up ko kay Mima. Kaya ito na mga kasimple. Dito na sa bahay. Dati hindi ako nakakaalis talaga kapag wala si Papang Kano. Magnap muna ako mga kasimple.
Ito na nga mga kasimple, tamang-tama, gutom-gutom ang kasimple nyo. Andito na tayo sa party. Ito nang in-order ko, ang isang grilled salmon. Napakasarap nito mga guys. Ayan. At saka busy-busy mga kaibigan natin mga kasimple, kumain na din sila, o, diba? Charot. Maraming salamat sa pag-invite nyo sa akin. At nalibre din kami ng dinner. Oh, siya ang tagbayad, oh, siya ang tagabayad yung yayamanin na kaibigan natin mga kasimple. So ayan, habang busy-busy sila sa kaka-picture talaga ng mga cake na yan, ako guys, siguro pinagsintinginan talaga kami dito. Mga Pinoy talaga ito mga ito kasi maingay talaga ito sa party, charot. <laughs> So for today's video mga kasimple, maraming salamat. O ayan, libre nila ako ng cake. Lahat ng pagkain ay nilibre na ako. Andyan pa si attorney, ayan. Bakit ninyo niyo si attorney sinama sa kanyang mga video-video, sa video-video natin? Na kayo talaga, no? Ayan na nga ang kasimple nyo. Ang saya-saya nakahawak ng libreng ano niya, cake niya. Ayan, sabi ko kay Papang Kano, ikaw ang kumain ito Papang Kano. Ayan, konti lang, baka magka-diabetic ka na Papang Kano, no? So ayan ang aking mga anak, nag-enjoy sila sa cake mga kasimple. At saka ang sarap ng cake nila. Ayan na nga mga kasimple, busy-busy si Jandy sa kakaano ng aking mga anak. Ayan, siya talaga nag-alaga ng aking mga anak. Kaya na. Ang nanay talaga, special for today's video, charot. Ayan, thank you Jandy, and I love you guys. Mahal ko kayo. Ayan, di ba ang saya-saya ng mga anak ko pag nakita si Jandy? Kasi sobra niyang spoiled yan mga yan. Kaya sabi ko, no, hindi pwede mag-spoil ng aking mga anak, charot. Ayan, so masayang masaya sila pag nandyan si Auntie Jandy nila kasi binibigay ang lahat sa kanila. Ayan. Pero ang nanay, nako, konting pugong-pugong. <laughs> So maraming salamat mga kasimple kasi nakalibre talaga ako. Actually, apat kaming celebration dito, nagsiselebrate ng aming birthday. Ayan. Apat kami, si Jandy, si Fritzy, si Mima, ako. Kaya inisa na namin ang birthday namin. At saka wala naman talaga akong bayad dito. Ito naman, tapos na ang aming paglalakbay. Charot. Tapos na ang aming party. Ilang oras kami sa loob. Picture-picture. Puro lagay. Grabe talaga ang picture taking namin dito. Ang saya-saya.
Kahit hindi naman ako, nahihiya ako sa mga kasamahan ko. Ayan, nahihiya ako sa mga kamayayamanan natin, mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyo, guys. At mahal ko kayong lahat. And I really appreciate sa lahat ng mga effort nyo, sa pagbayad nyo ng pagkain. At saka ang mahal-mahal ng mga pagkain, hindi nila kami pinabayad. Charot! Oh my God! Grabe talaga kayo, no? Nakakaiyak naman talaga. Na-appreciate ko ang lahat sa lahat ng effort nila sa amin. O, diba? Nag-video-video muna ako konti kahit sobrang hiya ko na dito, mga kasimple, kasi lumabas ako, wala naman akong nilabas na kahit isang dolyares. Lahat ay bayad ng aking kaibigan. Maraming salamat siya sa gift ko. Nakatanggap pa ako. Ako ininitan. Nakatanggap pa ako ng regalo. Pera at mga regalo, mga kasimple. Nakatanggap pa ako at saka aking mga anak. At maraming maraming salamat sa aking mga kaibigan. At nakahanap ka ng mga kaibigan na napakabait talaga. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you and love you all, guys. And magkikita na naman tayo sa ating mga next video. Charot. Hindi pala nagtatapos. Meron pa tayong mga picture taking sa labas. Actually, mga kasimple, yung mga ibang customer sa loob ng restaurant, pinagsititinginan kami kasi lahat talaga kami hala, puro video-video, picture-picture. Ang tagal namin. Hanggang nalanay na lang talaga ang cake sa kaka-picture. <laughs> Charot. Maraming maraming salamat pala sa sponsor. Si Kuya Kubi ang sponsor ng cake. Ayan. Lahat sila sponsor. Lahat sila nakikain lang kasimple. Talaga tong pobre talaga kasimple nyo dito sa Amerika. Kaya nililibre na ng mga kaibigan. Ayan, hanggang sa bahay talaga, mga kasimple. Ayan. Ayan, ang daming dala niya, no? Hala, hindi talaga yan nahihiya. May mga baon-baon talaga. Charot, yung mga leftover namin. Siyempre, mga kasimple, kakainin natin yung mga leftover natin. Dadalhin natin sa bahay. Sayang naman, no, diba? Ang mahal-mahal ng order, tapos iiwan mo doon, day. Ako, charot, day. Ang dami nagugutom ngayon sa Pilipinas. Ayan. Kahit ano talaga yan. Ayan, ang aking mga anak, oh. Talagang nag-aaway sila sa mga regalo nila. Ayan, may mga tatanggap si Mima na bag. Oy, sana all na lang talaga, no? May mga natanggap na libre. Mayroon pa itong paregalo si Paul. Paul, thank you so much. Ayan. May binigay siya sa akin na chocolate. Ayan. Ito pa si Fritzy, nagbigay sa akin ng lalagyan ng aking mga ginto. At saka yung damit niya. Sabi ko, wow, wag ka na bibili-bili. Baka may mga sobra ka dyan na, ano, bigay mo sa akin kung ayaw mo suotin. Ayan na nga. Binigay niya sa akin yung mga sobra-sobra niya. Hindi niya sinusuot. Binigyan din niya ako ng mga panglalagyan ng mga ginto ko kasi wala talaga akong lalagyan ng aking mga ginto. Ayan, maraming salamat, Fritzy. And I really appreciate and love you all, guys. Thank you sa mga naglibre sa akin. Wala nang mention-mention dito ng mga pangalan nila, no? Kasi ayaw naman nila talaga yung mention mga name nila. Thank you sa lahat, guys. Na-appreciate ko kayo and mahal ko kayong lahat. Ayan, from the heart, no? And I really appreciate talaga. Nagbaon pa gid siya. Ang dami niyang dalang baon ang mga kasimple ay. Ayan, ang saya, ang tuwa-tuwa talaga ang kasimple niyo nakatanggap ng lalagyan ng ginto. Kasi yung mga ginto niya, nilagay lang sa mga silupin. <laughs> So, thank you guys! Another video natin. Next vlog na naman mga kaganapan ng kasimple dito sa Amerika. Simpleng buhay. Pobre lang tayo mga kasimple pero nakahanap tayo ng mga mayaman at mababait na mga kaibigan. Thank you sa inyong lahat. And mahal ko kayo. Siyempre sa aking mga followers. Maraming maraming salamat sa lagi niyong pagsusupport ng aking video. Love you all mga kasimple. Siyempre, ang aking mga kaibigan, maraming salamat. Thank you sa pagmamahal. Alam nila talaga na pobre ang kasimple. Charot. Bye-bye!